And what's up, what's up mga kabangaw? Good morning sa inyong lahat. Ngayon po ang umpisa ng araw na magtitimbang kami ng pagkain. So, titingnan natin kung effective to, kung timbang-timbang. Ngayon lang ako nabigyan ng yung list ng pagkain. So, titimbangin namin yung mga pagkain namin. Ito na siya. First meal namin. 1 week. At titingnan natin kung may pagbabago ba sa katawan namin. At kung effective ba to. Okay? Boss. First meal is done. Yun nga, ipe-prepare na namin yung second and third meal namin. So, ito siya. Tapos, gulay, cabbage. Hatiin natin yung cabbage. Ito lang.
Dati ano mo kung may timbang din yun, yung
Second meal.
Mantakin mo, doble to.
Done. Second meal done. So, ito yung third meal namin. Same lang nung kanina, nung pangalawang meal namin. Parehas lang ng chicken breast tsaka rice. Let's do this.
5.
So, third meal. Third meal for today. Third meal done. So, pang-apat na meal namin, post-workout. Tapos mag-workout namin, babaunin na namin siya. Tapos, mamaya na namin tirahin pagkatapos mag-workout. So, ito yung pang fourth meal namin. And ito na nga po ang last meal natin for today.
Bili ng pambayad ng bills ng kuryente, tubig, at iba pa, o pambayad ng
Day 2.
I
at botika, o padala ng pera ng walang service fee, upang mapapadali ang pagdeposito.
So, day 3 ng katawan ko.
Day 4, ito yung katawan ko ng day 4. Nag-chest kami kanina. Leg. Nag-chest. Roll up. So, ito yung 6 days. What's up mga kabangaw? Ito yung ngayon yung update sa katawan ko. Ika 1 week and 6 days ng aking tamang pagkain. So, kumakain ako ng 3 hours, every 3 hours. Tapos, exercise. So, ito na siya. Ito pa siya. So, hintayin natin yung ika 15 days kasi 15 days yung binigay sa akin. Palugit kung epekto ba sa katawan ko yung kinakain ko. So, ito muna siya ngayon. So, yan yung update sa 1 week and 6 days mga kabangaw. So, tingnan natin yung full 15 days. So, what's up mga kabangaw? Ito na yung 15 days. Natapos natin yung 15 days na palugit na binigay ni Kuya Peter natin sa pagkain. So, ito na yung resulta.
Yan, yan. Tapos mo yung puwet mo. Yan, yan, yan. Yan, okay. Tuloy mo yung puwet mo. Yan. Pwede na maging husto.
<laughs> Gusto macho dancer. Ay, Barbie! So, ito yung resulta ng pagkain na nireseta sa atin ni Kuya Peter, no? So, 15 days, natapos natin. So, i-review ko sa bahay kung iba ko pang sasabihin kasi medyo nagugutom na ako, tapos napapagod na ako. So, himay-himay natin mga kabangaw, no?
At yun nga mga kabangaw, natapos ko yung 15 days na palugit na binigay sa akin na reseta na pagkain ni Kuya Peter natin. Eh, sobrang happy-happy ako dahil may kinahantungan naman at okay na okay naman yung pagkain. Kung napansin nyo dyan, eh, 5 meal yung pagkain ko. Kumakain ako every 3 hours sa loob ng 15 days. So, successful naman na nagawa ko naman yon. So, kaya naman binigyan ako ng 15 days is titingnan kung effective ba yung pagkain at saka yung timbang na binigay sa akin. So, napaka sulit na sulit yung binigay sa akin ni Kuya Peter. Eh, successful, napakagaling. Buti naturuan tayo ng marunong dahil kung mapapansin nyo yung video ko nung 3 months body transformation, eh, iba talaga yung ginawa ko doon dahil halos hindi ako kumakain kasi 2 or 3 times lang ako kumakain sa isang araw. Eh, hindi pala tama yon. So, ang tawag nila doon is diet patay. Yung 3 times or 2 times a day, eh, hindi pala tama yung kung gusto mong magpaliit ng katawan. So, etong binigay sa akin is 5 meal pero timbang-timbang. So, sakto lang every 3 hours. After ng pagkain mo, after 3 hours, eh, magugutom ka na. Saktong 3 hours, eh, kakain ka na talaga. Nagugutom ka na. So, kaya naman ginawa yon para bumilis daw yung metabolism ng katawan ko. Kaya sulit na sulit. Sulit na sulit. Kung mapapansin nyo, yung video ko nito, eto, tapos, eto yung 3 months transformation, eto yung ngayon, yung 15 days. Kung mapapansin nyo dito, kaya ako naghanap talaga ng sagot kasi alam ko may kulang eh. Dahil kung mapapansin nyo dito sa video to, eh, yung picture na to, sobrang payat ko. Parehas lang ng timbang yan, 63, parehas 63 kilograms at saka ito 63. Ito, medyo payat ako, tapos onti lang yung muscle. Compare dito sa 15 days body transformation na tama ang pagkain, tama ang oras, tapos parehas lang naman yung workout ko doon time na yan. Pero ang susi talaga is number 1 ay pagkain. Kaya effective na effective siya. So kung mapapansin nyo dito, ay meron na akong onting-onti naman, medyo nag-improve na happy naman ako na may laman naman na ako dito, no? Hindi katulad dito na payat, talagang nararamdaman ko payat, tuyo ako, tapos kung nagwo-workout ako dito is 1 hour lang or 30 minutes, 45 minutes. Dito, nakakapag-workout ako ng 3 to 4 hours. So, sulit na sulit yung pagkain na binigay sa akin. So, balak kong itry pa, di ba 15 days, natapos ko na yung 15 days. Balak kong gawin ng 1 month or kung kaya ko pa is gagawin kong 2 months or 3 months, mga ganun banatan, eh, tatry ko hanggang makaabot ko yung gusto kong katawan, no? Tapos kung may katanungan kayo, Eh, mag-comment lang kayo sa video ni Kuya Peter. Free to. Walang bayad, libre-libre. Lalagay ko dito yung YouTube channel niya. Mag-comment lang kayo sa kahit anong video niya. Eh, libre, napakabait niya ni Kuya Peter natin. Mag-comment lang kayo kasi siya nakakaalam. Alam niya yung gagawin kung active ba kayo, active kayo mag-workout or hindi. So, alam niya kung ano yung tamang pagkain na ibibigay sa inyo. Mag-comment lang kayo sa video niya. Kahit anong video niya, eh, napakabait niya. Libreng-libre po to. Kasi nga alam niya yung mga timbang. Mag-comment lang po kayo sa video niya, kahit anong video niya. Ito po, ilalagay ko po yung YouTube channel niya, no? Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe syempre sa channel ni Kuya Peter. Ni Kuya Peter natin. At huwag niyong kalimutan yung channel ko, syempre, di ba? Syempre, kung nagustuhan niyo tong video na to, eh huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa channel namin dalawa ni Kuya Peter, no? So, paano, guys, mga kabangaw, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video, kung nagustuhan to, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa amin dalawa, no? Hanggang sa susunod, mga kabangaw. Bounce, mga kabangaw.